So yan, magandang umaga mga katabloidista. Narito tayo dito sa hilera ng mga nagbebenta ng makukulay at magagandang disenyo ng parol dito sa gawi ng San Fernando, Pampanga. Sa ngayon ay medyo matumal, ngunit pinipilit nitong mga gumagawa at nagbebenta ng parol ay na sana ay muling sumigla at gumanda ang kanilang benta, no? Sa kabila ng patuloy pa rin na pag taas ng kaso ng COVID-19 o yung banta pa rin ng COVID-19. Natigil itong ilang mga negosyo rito ng gumagawa ng parol ng halos 2 taon dahil nga sa pandemya. Wala silang kita at ngayon nga ay umaasa silang babalik na yung sigla ng negosyo o yung mga nagtitinda dito ng parol sa San Fernando. Ang San Fernando ay isa sa mga kilala sa paggawa ng malalaki at magagandang uri ng parol na siya namang inilalagay sa ating mga tahanan tuwing sasapit ang ber, ano? So ayan, nakikita natin dito si Manong, no, na gumagawa. Yan yung kanilang mga disenyo. Kamusta naman yung status ng ano nyo, ng negosyo natin ngayon?
Okay naman po. Yung sa ngayong taon na to, okay lang naman po. Pero kabubukas lang po namin talaga. Last year, sakto lang po yung nakikita namin, ganyan. Pero sana hopefully kumita po kami ngayong taon na to.
So, umaasa kayo na sana ay maganda yung kita ngayong taon na to?
Opo.
Isa kayo sa may may-ari nito? O kayo?
Ano po ako, pamangkin po ako ng may-ari nito.
So, kailan po yung ano nyo na in-expect na marami yung magtutungo rito para mamili?
Marami na po siguro pag taon to.
Magkano po nagre-range ang isang tinitinda nyo nga parol?
4,000 po ba?
Magkano po?
4,000, sir.
1,000?
4,000.
4,000. Magkano po yung pinakamura ninyo?
1,000 po, sir. 1,000.
1,000.
Opo.
So yun, no? Yung bentahan nila ng parol ay nagmumula sa 1,000 hanggang 4,000 pesos, no? Yung kanilang binibentang mga parol. Makukulay yung parol na kanilang binibenta rito sa San Fernando. San Fernando ang kilala sa isa sa pinakakilalang magaling at mahusay sa paggawa ng makukulay na parol.